Isang malungkot na balita ang bumungad ngayong Biyernes, Hunyo 27, matapos ibahagi ni Ice Seguerra sa kanyang social media ang pagpanaw ng kanyang minamahal na ina na si Mommy Caring. Sa isang emosyonal at taos-pusong post sa Instagram, inilahad ni Ice ang kanyang labis na kalungkutan sa pagkawala ng babaeng itinuring niyang ilaw, gabay at haligi ng kanyang buhay. Makikita sa larawan si Ice kasama ang kapatid at si Lisa Diño na yakap si Mommy Caring noong ito'y nabubuhay pa. Ayon kay Ice, si Mommy Caring ay hindi lamang isang ina, kundi pinakamalaking taga-suporta at tagapagtanggol niya mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Lagi raw itong naroroon sa bawat concert, bawat palabas, at bawat tagumpay na kanyang narating. Kahit matanda na sila, hindi raw nagkulang si Mommy Caring sa pagpaparamdam ng pagmamahal mula sa pagpapadala ng paboritong pagkain hanggang sa pag-alalay kapag siya'y may sakit. Dagdag pa ni Ice, ang pagkawala ng kanyang ina ay tila pagkawala ng bahagi ng kanyang sarili. Ngunit pinanghahawakan niya ang pangako sa kanyang mama, ang maging matatag at huwag bibitiw. This morning at 7:54 a.m., our family said goodbye to the most amazing woman I've ever known, my mom, Mommy Caring. Mama lived a full and beautiful life. She was strong, kind, funny in her own quiet way, and always, always there. Mula bata pa ako hanggang ngayon, she never left my side. Every show, every gig, every milestone, she was there. She was always present. Papadalhan ako ng mga paborito kong pagkain, masahe kapag masakit ang ulo ko. She made sure she was there kahit may sarili na kaming mga buhay, walang palya. She supported me not just as an artist, but as her child. She was my fiercest protector. She accepted me and embraced me for who I am, especially who I am not. She was my first teacher, my constant cheerleader, my rock. Losing her this morning feels like losing a part of myself. Pero promise ko sa'yo, di ba, Mama? Brave ako. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano maging matatag sa harap ng mga sakit na binabato ng buhay. I won't fail you. Promise ko yon. She is survived by me and my brother, Juan Carlos Miguel. We will be sharing details of her wake later today. Right now, I just want to ask for your prayers and your love for our family and most of all, for my beloved mama. Salamat po sa lahat ng nakasama namin sa buhay niya. Salamat sa lahat ng nagmahal at tinuturing din siyang nanay. You all made her very happy. We'll miss you forever, Mama. Pero magkasama na kayo ni Daddy. And that gives me comfort. Mahal na mahal kita, Mama ko. Ang buong mensahe ni Ice, pumanaw si Mommy Caring sa edad na 84. Bagamat hindi na idinitalye pa ni Ice ang naging sanhi ng pagkamatay nito, pero ayon sa ilang ulat, dulot na rin ito ng mga komplikasyon sa kanyang mga karamdaman, dulot na rin ng kanyang edad.
Matatandaan last year nang humingi ng panalangin si Ice para sa kalusugan ng kanyang ina sa kaarawan nito. Kasunod ng post ay agad na bumuhos ang mensahe ng pakikiramay mula sa mga fans at kaibigan ni Ice sa industriya. Ilan sa mga personalidad na nagpaabot ng kanilang pakikidalamhati ay nagsabing ramdam nila ang pagmamahalan nilang mag-ina at saludo sila sa tibay ni Ice bilang anak. Ang pagpanaw ni Mommy Caring ay isang malaking pagkawala hindi lang kay Ice kundi sa lahat ng nakakilala at nagmahal sa kanya. Isa siyang huwarang ina na buong buhay na inilaan ang sarili para sa kanyang mga anak. Ngayon magkasama na silang muli ng yumaong ama ni Ice at ito ang nagbibigay ng kaunting ginhawa sa puso ng pamilyang naiwan. Mahal na mahal ka ni Ice, Mommy Caring. Maraming salamat sa pagmamahal mong walang kapantay.